Morning uh, mga ka-wonder. Ayan, nagluto nga pala ako ng sinigang na salmon guys. Ayan oh, sinigang na salmon. Salmon pink. Meron pa kami prito. Ito yung sausawan, may balot pa. Ayan si Commander Idol. Kain na kami.
Hi, morning.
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 Idol, kain tayo mga guys.
Kain guys.
Ayan ang aming pagkain ngayon, no. Whew, sarap. Sinigang nga pala ito na salmon guys. Oh. Sinigang na salmon. Tsaka mayroon pa kami prito. Ayan. Yung nga lang, yung timpla ko sa sinigang masyadong maasim. Sinigang nga talaga, idol. Hindi mo talaga may pagkaila yung lasa ng niluto ko. Sinigang talaga. Ay, maasim. Maasim, idol. Maasim, sobra. Mm. Yan. Yummy. Ang sarap ng sinigang. Asim. Kangkong, idol. Puro kangkong. Hmm?
Yup. Init guys.
Sarap.
Yup.
Yan, may laman din salmon, no? Puro laman.
Ang sarap. Sarap salmon guys.
Hmm. Pangkalamiya. Sarap. Pag Sarap nila. Hmm. Bagay. Asim. May tatlong sili lagay ako dito, maanghang. Meron na maanghang konti lang. Wala, dahil sa sarap ng pagkain guys eh. Tahimik na kami ni Missus Hindi na kami nagsasalita.
<laughs> Daling oras guys, alas sais na.
Mm. five fifty na.
Wala kayong card sa Maymay kahapon?
Hmm?
Card na kay Maymay, wala.
Cars? Ano?
Card.
Card? Ano yun?
Yung card. Ano mo yung card?
Ah, card. Card na? Anong card?
Ano ba pinakita ni Maymay sa'yo na cards?
Ah, sa Monopoly.
Game?
Diba?
Nga.
Hmm. Pag sinabi may tinatanong mo na usapan, iniisip ko na agad sa trabaho eh. Kaya sa laro ko.
Papa, yung kinuha mo.
Ano guys, nag-aaway namin dalawa, nagkaagawan na.
Magugulo ng fish.
Hmm. Ang sarap na sa baba. Sarap. Naku, nagsigang ako, nakalimutan ko naman yung okra at saka ano.
Asin, no?
Hindi.
Ano?
Okra at saka sitaw.
Hmm?
Ano na ba ito? Okra at saka sitaw. Nakalimutan pampaasim eh. Asim na nga. Ako guys. Nawala sa isip ko to guys. Nagsigang ako. Okra at saka sitaw. Nawala sa isip. Kalimutan. Pero ihabol ko pa rin to. Pwede pa to.
Pangpangit ng ano natin sa supot mo, ganyan.
Hindi ko ganyan. Ganyan talaga mga sa mga naglalaro. Putol lang. Kasi pag ibuo mo, halos hindi makita. Kailangan mong i-atras.
Chudi nga tingnan.
Paubusin mo na to pa.
Okay. Ay, habol ko yung ano guys. Ano, ubos, sayang nga Commander guys. Pinapaubos na naman sa akin to. Ayaw ko na sana. Hmm. Thank you for watching guys. May magaling naman ako mahugas. Tuloy ko paghiwa dito sa ano guys, itong uh, gulay kasi kulang yung gulay ko pala. Hindi pala nalagay lahat. Wala sa isip ko. Meron pang pakbit pala dito. Bawain ko itong pakbit guys. Pakbit to. Marami. Eh, ulamin namin ito mamayang gabi. Ayan. Ang pakbit ng bayan. Guys. Pakbit ng bayan. Yan. Kunin natin ito pakbit guys. Ito naman guys, hiwain ko naman itong okra dito at saka ano. Okra at saka sitaw. Ihabol ko ito guys, sayang naman. Kasama dapat to sa sinigang eh. Nawala sa isip ko talaga to. Okra at saka ano. Okra at saka nawala sa isip. Kasi walang isip yung ano, okra.
Hindi nagsasabi, no?
Hmm.
Hindi nagsasabi, naiwan ako!
Kaya nga eh. Ayan. Hugasan natin maigi guys kasi para malinis din. Sa rin kasi guys eh. Pangsigang. Pakuluan ko na lang to guys. Pero ang paggamitin kong pakulo, sabaw pa rin yan ng sinigang. Para malasa. Ayan. Uh, konting kulo lang naman to guys.
Oh, miss, naagan ka talaga, miss.
Andiyan na, makita na siya.
Hinog na to.
Kapatsira tong nilalang na to.
Ito buto.
Isip ko naman. Ano siya? Ano magaling? Ano magaling? Ah. Sabi pa ni Missy pa, naglabas lang po ako.
Labas lang po ako, madam. Sabi niya, madam.
Grabe mo to.
Madam Auring pala. Ayan guys, kuha na ako ng malakas na apoy. Okay guys, maraming salamat.